Lalo pong lumilinaw ang tindi ng pananalasa ng bagyong Uwan sa Cagayan. Bukod sa mga video ng kasagsagan ng bagyo, tumamba din sa Tuao, Cagayan ang mga naglalakihang troso. Ang idinulot nito, alamin natin live sa pagtutok ni Jun Veneracion. June!
Emil, napakaraming bahay ang nawasak dito sa bayan ng Tuao, lalawigan ng Cagayan, dahil sa pag-apaw ng Chico River na sinabayan pa ng mga naglalakihang troso kasunod ng hagupit ng bagyong Uwan.
Yan, danom na yan, sir. Yaw, yaw, kwa. Yaw, sakto ya, level na yan, kana perta.
Nilusong ng mga pulis ang hanggang dibdib na baha sa Tuao, Cagayan. Pinalikas nila ang mga residente, gaya ng lolang itong natrap sa bahay. Pinasa na siya ng rescuers para mailabas ng kanilang bahay.
Taas po kami ng bubong.
Sa taas ng baha, napilitang manatili sa kanilang bubong ang ilan. Bukod sa mga bata, kasama rin nila ang mga alagang hayop. May mga kambing at mga biik pa na ikinubli sa loob ng cooler. Bumaha sa bayan dahil sa pag-apaw ng Chico River kasunod ng pag-ulang dala ng bagyong Uwan. Nagmistulang lawa ang lugar at may mga nasira ring bahay malapit sa ilog. Samot-saring debris rin ang nagkalat sa mga kalsada. Pinagtulungan din ng mga rescuer na buhatin ang kabaong na ito sa gitna ng maputik na daan. Naantala kasi ang lamay dahil sa bagyo at kinailangan ilipat sa ibang lugar ang kabaong. Naibalik na ang labi sa mga kaanak nito.
Ito na yung pinakamalakas na bagyo na naranasan namin dito. Akala lang namin ay hindi kami aabot ng tubig dito. Pero ngayon, sobrang lakas ng ginawa ng bagyong Uwan.
Yung mga gamit sa bahay, basa lahat. Walang nailigtas, sir. Kasi yung sa loob ng bahay, sir, eh, putik lahat, sir.
Sa barangay Barangkwag ng parehong bayan, humupa na ang baha, pero bakas ng dilubyo ang matatanaw kahit saan lumingon. Naglalakihan ng mga troso na inanod ng pagragasa ng Chico River na humampas at sumira sa maraming bahay.
Dito yung bahay namin, sir, eh, walang naiwan kahit yung gamit namin. Tapos yung bahay namin, binumpa ng troso, ang laki.
Wala na ring babalik ang bahay ang 12 anyos sa si Zoren. Sa kabila ng hirap na inabot, nagawa pa rin niyang sagipin ang isang tuta na naiwan paghupa ng baha.
Nanginginig po, naaawa po ako. Tapos kinuha ko na po.
Alagaan mo na lang. Matyaga namang hinugasan ni Roseanne ang mga putikang damit ng mga anak na ilan lang sa kakaunting gamit na naisalba.
Paano na kami magsisimula? Yung tindahan namin, sir, wala na. <laughs> Wala na pang kabuhayan.
Buti nakangiti pa kayo o
Oh, okay lang, sir. Okay lang, okay lang ngiti. <laughs> Pagsubok lang ni Lord yan.
Sa panahon ng matinding sakuna, muling nakita ang bayanihan ng mga Pinoy.
Dumating sa barangay ang mga gustong tumulong kahit sa simpleng paraan.
Bibigyan po namin sila ng mga extra damit po na din po namin nasusuot para kahit pa paano makatulong sa kanila.
Sabi ng mga taga rito, ngayon lang nila naranasan ang ganitong kalamidad at ngayon lang din sila pinadapa ng naglalakihang troso. Tila himalang lahat sila nakaligtas.
Talagang yung mga bahay ay tinamaan ng mga troso na galing sa taas, galing Kalinga and Mountain Province, galing sa Pasil River at saka Chico River. Eh, ang drainage ng mga yan galing sa Mountain Province and Kalinga.
Kita po ninyo yung level ng tubig, halos hanggang dibdib na ng mga residente, yung mga nandyan sa baha.
Nalubog din sa mataas na baha ang Tuguegarao City.
Halos abot na hanggang bubong.
Kinailangan ng magbangka ng rescuers para mailigtas ang mga residente. Ang ilan nga sa kanila, sa bubong na dumaan para mailikas sa hanggang dibdib na baha. Bitbit pa ng ilang residente sa paglikas ang kanilang mga alagang hayop.
Nasa 1,000 residente ang nagsipaglikas dito sa bayan ng Tuao. Malaking problema ang kinakaharap ngayon ng mga wala nang babalikang tahanan. Dalawang posibilidad na pwedeng mangyari sa kanila: manatili sa mga evacuation center o makitira muna sa kanilang mga kamag-anak. Emil.
Maraming salamat, Jun Veneracion.
Sa lalawigan naman ng Aurora, tumambad din ang matinding pinsalang idinulot ng storm surge. Sa pagtatala na nga ng PAGASA ay maaring kapantay o higit pa ang taas ng daluyong na nilikha ng bagyong Uwan kumpara noong Yolanda. Mula sa Casiguran, nakatutok live si Ian Cruz. Ian.
Vicky, sa pagbubukas nga ng nasirang kalsada ay narating na ng ating team itong Northern Aurora at dito nga, Vicky, ay tumambad sa atin ang malawak na pinsala na dulot ng bagyong Uwan.
Napatag na ng heavy equipment ng DPWH ang nawasak na portion sa pagitan ng Barangay Gupa at Ditale sa Dipaculao, Aurora. Kaya kahit mahirap, nadaraanan ito ng mga sasakyan at motorsiklo. Pero sa iba pang bahagi ng Dipaculao, maraming nabuwal na puno at mga posteng itinumba ng hangin at storm surge ang nakahambalang sa kalye. Nabalot ng malaking bato ang dating naka-Bermuda grass na tahanan ng pamilya Quirino, ang dating dinarayo nilang bahay sa gilid ng Pacific Ocean. Hindi na raw nila makilala ngayon. Paano raw sila magsisimula, lalo't magpapasko pa naman? Wala ring naisalbang gamit kahit para lang sa kanilang tatlong maliliit na anak.
Sa ngayon po, hindi pa po namin alam kasi syempre po, first time po namin magpapasko po na wala pong bahay.
Naaawa po ako sa mga anak ko po. Pero papasalamat naman po ako sa Panginoon kasi kahit papaano po ay kahit wala po yung bahay, ligtas naman po kami.
Hindi ko alam kung saan po talaga ako magsisimula. Kasi kahit sa inaasahan kong pananim man, kahit konti nga lang na pangtaguyod ko sana, eh, nawala pa po.
Ang padre de familia na si Samson, muntikan pang mapahamak ng tangkaing isalba ang mga gamit. Nakita raw ito ng kanyang anak na labis ang trauma ngayon. Ipinakausap ng kanyang ina ang bata sa amin pero hindi niya mapigilan ang pagluha.
Sabi.
Sa Janet, sinamantala ng mga residente ang malakas na tubig na rumaragasa mula sa bundok para labhan ang mga nadumihang damit at gamit. Sa Dinadiawan, Dipaculao, natanyag sa White Beach, nawasak din ang bahagi ng National Road. Isang backhoe nga ang nahulog sa hukay na nilikha ng storm surge. Halos lahat daw ng 40 resort dito nawasak sa malakas na storm surge at hangin. Si Larry Ramirez, na presidente ng mga Resort Association ng Dinadiawan, nasaktan ng hampasin ng 20 talampakan na alon ang kanilang resort bandang hapon nitong linggo, kaya tumama ang binti niya sa batong hagdan. Umabot daw sa ikatlong palapag ang storm surge. Kaya sa resort niya lumikas ang maraming manggagawa na tulong daw ang kailangan ngayon.
Yung mga ibang nagtatrabaho, eh talaga po, kailangan din na lang naman sana nila ng konting tulong. Kung hindi man sa ating pamahalaan, eh sa mga taong may mga puso at kumakatok kami sa inyong puso, na sana kami naman po'y tulungan.
Sa resort ni Larry nanatili ang ilang kilalang storm chasers, gaya ni Jordan Hall, kung saan kuhang-kuha raw ang buwis buhay na sandali, makunan lang ang taas ng storm surge ni Uwan. Sa Dinalungan, ang bayan kung saan naglandfall ang bagyo, napinsala ang Treaty Hall sa Dalampasigan dahil sa lakas ng hangin at alon ng bagyo. Binaha raw ang komunidad sa poblasyon at maraming nasirang tahanan sa coastal areas.
Ano po, umuugong po yung kapaligiran tapos ano po, nababasag po yung salamin na po doon.
Sa evacuation?
Opo.
Yung ulan, kagandahan din po na hindi ganun kalakas. Pero kung maikukumpara ko po sa nangyari ng Pepito, ito po yung hangin niya is mataas.
Sa bayan ng Casiguran, maraming bahay sa coastal area rin ang nasira ng daluyong. Maraming tahanan din ang nawasak ng malakas na hangin, gaya ng kina Nanay Josie.
Yung kasalukuyan pong malakas ng bagyo ay lumipat na po ako sa malaking bahay na kapitbahay namin. Hindi ko na po inintindi yung bahay ko.
Maraming poste at puno rin ang nabuwal. Napinsala rin ang bubong at barracks ng mga pulis sa Casiguran Police Station dahil sa bagsik ni Uwan. Sa pambihirang pagkakataon, naging tulugan ng ilang pulis ang bakanteng detention cell.
Ang storm chasers ng PAGASA umiikot sa Aurora para itala ang taas ng daluyong o storm surge. Maaaring kapantay o higit pa raw sa storm surge ng superbagyong Yolanda ang nilikha ng superbagyong Uwan na umabot sa 5 to 7 meters.
5 to 7, maikukumpara natin dun sa Yolanda na nga eh. Kasi ang kay Yolanda, more or less 6 meters, more or less 6 meters siya eh.
Pwede natin sabihin, Yolanda-like pala to.
Pwede na rin siya. Oo, pwede ko nang sabihin.
Or masabi mo kung 5 to 7 pa, mas mataas pa.
Maaari, kasi yun eh, level lang ng surge yun. Hindi pa natin kinukonsider yung wave talaga. Kasi kung sasama mo yung alon, mas mataas.
Sa Dilasag naman, ilang bahay sa may baybayin ang nasira ng storm surge.
Anong gamit niyo po yung naisalba niyo?
Wala nga po, talagang ano yan, lahat yan, ano, litong-litong na yata yan ng mga alon. Pati mga damit namin basa. Wala talaga sa amin natira dyan.
Isinasagawa pa rin ang assessment ng lokal na pamahalaan, wala pa naman naiulat na nasaktan.
Vicky, bagamat nakapagpreposisyon ang LGU ng Aurora ng ayuda sa iba't ibang mga lugar dito, tulong na pa rin ang hinihiling ng ating mga kababayan kapag nakakausap natin sila, lalo na Vicky, yung mga nawalan ng tahanan at nawalan din ng mga kabuhayan. Mahaba pa raw ang laban nila kaya sana ay dumating ang tulong sa kanila. Yan ang latest mula rito sa Casiguran, Aurora. Balik sa iyo, Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz. Binaha ang ilang kalsada sa Maynila dahil sa Paco Pumping Station. Nasira kasi ang floodgate nito at aabutin ng 14 na araw ang pag-aayos. Pinaimbestigahan na yan ng Department of Public Works and Highways at nakatutok si Oscar Oida.
Abala na sa pagpapatuyo ng gamit ang mga taga-barangay 662 sa Paco, Maynila. Di raw matapos-tapos ang kanilang paglilinis mula nang bahain sila linggo ng gabi.
2 araw na po kami hindi nakakapasok. Yan po, linis na naman po. Kakatapos ng maglimas, maglilimas po ulit.
Pagod na kami. Nagkaroon na ng alipungay. Amakin mo, masakit na ba yung ano pa. Minsan hindi na nga kami nakakakain.
Ang sinasabing sanhi ng pagbaha sa kanilang lugar, ang bumigay na floodgate ng Paco Pumping Station na humaharang sana sa tubig na nanggagaling sa Ilog Pasig. Kaya kahit gumagana ang mga pumping station dito, eh tila nawawala naman daw ng saysay.
Pabalik-balik din ng tubig, bubomba ka sa, ay, i-release mo sa Pasig River, babalik din naman ulit.
Kaya asahan na raw ang pagbaha sa mga low-lying area sa 36 na barangay na sineserbisyoan ng Paco Pumping Station tuwing high tide. Matapos mag-inspeksyon kanina, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na paiimbestigahan niya kung ano ang nangyari.
May suspecha na baka may tumama na barge kasi may mga barge akong nakita doon. Pero ang sabi nung Taong nag-ooperate dito, wala naman daw tumama. So, ang suspetsa ng consultant ng Koreano, sobrang taas ng pressure dahil sa pagpasok ng tubig galing sa Pasig. Siguro nga dahil yun na yung simula nung surge sa dagat, pumasok na dito sa Pasig, hindi kinaya nung gate yung immense pressure. No?
Pagtitiyak ni Dizon, inaasikaso na nila ang pagpapagawa ng nasirang floodgate na posible umanong umabot ng 14 na araw.
Kasama naman sa warranty period pa ng contractor ito, 2-year warranty, 2024 pa lang na turnover to, so isang taon pa lang. So, walang gastos ang gobyerno, gagawin ng contractor to. Sabi niya, 14 days, pinapabilisan natin. At magdasal na lang tayong lahat na walang panibagong bagyo habang ginagawa natin to.
Sa ngayon, makikipag-ugnayan daw sila sa MMDA para maglagay muna ng mga mobile pump sa lugar. Sa Sunog Apog Pumping Station naman sa Gagalangin Tondo, Maynila, naglinis ang mga tauhan ng DPWH. Noong 2023, nasira ito dahil sa problema sa siltation at grabing basura at hindi na ito napakinabangan mula noon. Napapakinabangan pa naman daw ang floodgate nito at mayat maya ay gumagamit sila ng mobile pumping station kung kinakailangan. Sabi ni Dizon, babaguhin na ang plano ng pumping station para magamit na ito sa wakas. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.
Tuluyan ng nabuwal ang dike na pananggalang dapat sa Paco River ng mga taga-Obando, Bulacan. Pinalala niyan ang epekto ng bagyong Uwan sa bayan. At nakatutok si Dano Tingcungco.
Bangungot na mahirap malimot ang nangyari sa boundary ng Barangay Lawa at Paco sa Obando, Bulacan gabi nitong linggo. Ang bitak kasi sa dikeng pananggalang dapat sa Paco River, tuluyang nasira.
Sa sigurado ng lakas ng hangin, dulot ng bagyong Uwan, talagang malakas yung alon, nag-overflow. Ngayon, nag-overflow, yan ang nangyari, talagang hindi na kaya.
May mga crack dito. Ano yan? Kahapon lang?
Ito, nung bagyong Emong.
Oo. Okay.
Itong bagyong Uwan, talagang lumaki na siya hanggang sa nasira.
130 hanggang 150 meters ang haba ng dike na tuluyang nabuwal matapos ang bagyo. Maaraw na ngayong hapon nang balikan namin ang dike, pero bakas pa rin ang pinsalang iniwan ng bagyo. Hindi lang sa dike, kundi sa mga bahay na binaha. Tulad ng bintanang ito sa bahay ni Naglo na 3 dekada nang nakatira sa tabi ng ilog.
Ang lakas ng alon, halos 1 inch na lang yata dun sa ibabaw ng dike. Tapos ang lakas ng hampas. Ano yung sunod-sunod yun eh, halos nananalaytay na lagi dito oh. Tumama pa nga sa bintana namin, nabasag yung bintana sa lakas ng impact. Pagka ano naman, walang bagyo, normal lang, parang nakatira din sa may karsada. Ngayon lang nangyari yan.
Mula kahapon, ininspeksyon ng DPWH at mga lokal na pamahalaan ng Obando at Valenzuela ang dike. Ayon sa alkalde ng Obando, naglaan na sila at ang city government ng Valenzuela ng pondo para ayusin ang dike. Hindi niya bababa sa 25 million pesos ang kailangan para lang sa sheet pile na unang ilalagay sa nasirang bahagi nito.
Nagpasa na po kami sa DP para sa repair ng mga dike. Nakipag-usap na po ang Bulacan Second Engineering Office at ang local government unit ng Obando para po matugon na na magtuluyan na pong masara yung nasabing dike. Katuwang din po ang City of Valenzuela.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 Oras.
Problema hanggang ngayon ang kawalan ng kuryente sa ilang lugar na nasalanta ng bagyong Uwan at posibleng abutin pa ng isang buwan bago ito maibalik. Iba't ibang paraan na raw ang kinokonsidera ng Energy Department para mapabilis ang pagkukumpuni sa mga napinsala. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa ngayon, tinatayang mahigit 17 milyong mga individual o 3.4 million na pamilya ang wala pa rin kuryente dahil sa pananalasa ng bagyong Uwan. Kabilang dyan ang mga nasasakupan ng Camarines Norte Electric Cooperative at Camarines Sur Electric Cooperative 1, 3 at 4. Ayon sa Department of Energy, posibleng umabot ng isang buwan bago tuluyang maibalik ang supply ng kuryente sa mga naapektuhang lugar.
Alam ko po, medyo matagal-tagal yan. Pero malaki din yung damage. Have patience lang sana.
Sabi ng DOE, inuuna nilang ibalik ang kuryente sa mga ospital, evacuation center, water distribution facility at mga command centers. Pinag-aaralan na rin ang pagpapadala ng mga linemen mula Mindanao at ang paggamit ng mga planta sa rehiyon. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, mahigit 10 transmission lines pa sa Luzon at Visayas ang hindi pa rin nagagamit ngayon kasunod ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Bukod dito, 9 na planta pa ang nire-restore. Asahan namang mas malaki ang bill sa kuryente ngayong Nobyembre. Tumaas kasi ng 15 centavos kada kilowatt hour ang singil sa kuryente ng Meralco. Katumbas yan ng 30 pesos na dagdag sa bill para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan at 76 pesos na patong sa bill sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hours. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Ilang araw ng usap-usapan online kung paano tila nalusaw umano ang mata ng bagyong Uwan nang tumama sa Sierra Madre. Sabi ng mga eksperto, landfall ang nagpapahina sa isang bagyo pero may epekto pa rin ang mga bundok. Sabi naman ng isang grupo, makakatulong yan kontra baha kung hindi kalbo. Ang estado ng mga gubat ng Sierra Madre sa pagtutok ni Chino Gaston.
Hindi naiwasan ang pananalasa ng bagyong Uwan sa North Luzon. Pero paniwala ng marami, mas marami pa ang nawalang buhay, bahay at kabuhayan kung wala ang mga kabundukan sa Luzon, partikular ang bulubundukin ng Sierra Madre.
Iingatan ko kayo hanggang dulo! Basta iingatan nyo din ako!
May mga nag-post pa sa social media na tila ba diwata ang Sierra Madre. Mga nagpunto pang tila nalusaw ang mata ng bagyong Uwan nang tumama sa Sierra Madre batay sa satellite image nito. Pero pinahihina nga ba talaga ng mga bundok ang isang bagyo? Medyo tama raw ang pananaw na yan ayon sa PAGASA. Pero ang nagpapahina talaga anila ng bagyo ay ang pagtama nito sa kalupaan o landfall.
Regarding naman dun sa structure ng bagyo, kung saan napapansin nga po ng iba, no, buong buo yung mata niya dito sa may Philippine Sea, pero pagtama dito sa kalupaan ng Sierra Madre, nabasag yung kanyang sirkulasyon. Definitely, may effect din po yung matataas na mga lugar, yung mga mountainous areas ng Sierra Madre, ng Caraballo and Cordillera Mountain regions, dito po sa structure o itsura ng isang bagyo. Kaya madalas hindi na natin nakikita yung ikot or yung sentro or mata ng bagyo kapag tumama na ito sa kalupaan.
Sa ginawang simulation ng mga atmospheric scientists ng UP, may bundok man o wala ang Luzon, halos pareho lang ang paghina ng bagyo kapag nakarating na sa lupa. Ayon sa kanya, lumalakas kasi talaga ang bagyo sa dagat dahil sa nag-e-evaporate na tubig.
We simulated 40 plus na bagyo na dumaan sa Luzon. So ginawa namin is dun sa isang simulation, nandyan si Sierra Madre. Another simulation, flinatten namin si Sierra Madre. So ang tanong ngayon ay kung malakas yung effect ni Sierra Madre, so ibig sabihin, doon sa flattened, hindi gaano hihina yung bagyo. Doon sa nandyan si Sierra Madre, hihina yung bagyo. And it turns out na medyo same lang yung paghina ng bagyo.
Hindi man ganoon kalaki ang epekto sa mismong pagpapahina ng bagyo, malaking tulong naman ito sa pagsalo ng ulang ibinubuhos ng bagyo kung hindi pa kalbo ang mga gubat nito. Ayon sa Save Sierra Madre Network Alliance, kung sira na ang mga gubat, mas malaki ang tsansa ng pagguho ng lupa at tuloy-tuloy na dadaloy ang ulang magpapabaha sa kapatagan.
At bagaman nakakatuwaan nila ang mga meme at content na nagdidiin sa papel ng Sierra Madre, sana anila hindi lang sa social media ang mga hakbang para protektahan ang Sierra Madre.
Kalat-kalat yung iba't ibang mga quarrying companies, nickel companies, mga mining companies. Actually, doon sa Nueva Vizcaya nga ay merong nakakuha ang permit ng isang mining corporation. The same way ay yung ongoing na pagtatayo ngayon ng Kaliwa Dam na talagang malawakan na tinututulan ito ng mga partners namin, mga katutubo. Gusto namin sa organization na mag-translate yung creativity sa social media into warm bodies na nagla-lobby sa DENR, nagko-community organizing, nagsasama-sama para mag-tree planting. Mas tingin ko yun yung challenge doon sa marami mga netizens.
Sa datos ng GMA News Research, patuloy na lumiliit ang kagubatan ng Sierra Madre na napapaloob sa 10 lalawigan ng Luzon. Ang mahigit 1,800,000 ektarya nitong gubat noong 2003 nabawasan na ng mahigit 130,000 ektarya batay sa survey noong 2020. Kung magpapatuloy ang ganitong bilis na pagkalbo, posible umanong mangalahati ang kagubatan sa Sierra Madre sa taong 2031. At sa 2075, tinatayang 1/4 o 25% na ng kagubatan ang matatapyas. Sa taong 2030, tinatayang kasing lawak ng Metro Manila ang makakalbong kagubatan. Nangunguna sa pinakamalaking porsyento ng nabawas na gubat ang mga lalawigan ng Rizal, Nueva Ecija at Cagayan. Sinisikap pa naming makuna ng pahayag ang DENR. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Sarado ang ilang kalsada sa Nueva Vizcaya dahil sa mga landslide dulot ng bagyong Uwan. At live mula roon, nakatutok si Raffy Tima. Raffy.
Vicky, narito tayo ngayon sa Nueva Vizcaya, Pangasinan Road kung saan hanggang ngayon nga ay sarado pa rin itong kalsadang ito. Shortcut sana ito mula dito sa Santa Fe papunta sa direksyon ng Pangasinan. Pero ngayon nga ay sarado ito dahil sa mga landslide na katulad nito. Napakalaki na itong landslide nito. At series ito ng mga landslide. Isa lamang ito sa ating mga nadaanan. Pero pwede lang dumaan dito ay mga motor. Pero mga 2 kilometro mula rito ay talagang cut off na raw yung kalsada at medyo matatagalan bago ito mabubuksan. Kung kaya sa mga gusto magtungo sa direksyon ng Santa Fe o kay dadaan ng Dalton Pass, kailangan nyo nang dumaan sa Maharlika Highway. Ito yung talagang major na thoroughfare na marami ring traffic ng mga malalaking truck. Kaya ito dapat yung pinakamabilis na daan at ito yung dinadaanan ng mga maliliit na sasakyan. Pero ngayon nga po ay sarado na itong kalsadang ito at hindi pa tiyak kung kailan ito mabubuksan dahil sa malalaking mga guho na katulad nito. At makikita pa may mga lalaking bato, tipak ng bato na nandito pa rin na nakaharang sa kalsada. Ang abiso pa rin ng mga otoridad dito, motor lamang ang pwedeng dumaan dito. Pero again, 3 kilometro mula dito sa aking kinaroroonan, dito sa may barangay Burarak, ay talagang cut off na, hindi na madadaanan ng mga sasakyan ang kalsadang ito. Yan pa rin ang latest mula dito sa Nueva Vizcaya Santa Fe Road. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.
Buhay pa pero inaanod na at napapalitan ng galit ang bukang bibig noon na pagiging matatag o resilient ng mga Pinoy. Sa gitna yan ng mga sakunang pwede sanang napigil ng mga proyekto kung walang kurakot. Nakatutok si Mark Salazar.
Nakasanayan na ng mga taga Roxas District, Quezon City ang malubog sa baha. 3 beses pa nga kada taon sa mga nakausap ko rito sa Gumamela Street ng distrito. Sinisisi nila yan sa maling flood mitigation project na ito na nagpalala raw sa kanilang sitwasyon.
Kasi po nung time, wala akong harang yan, mabilis lang umagos ng tubig. Eh ngayon, magmula nung sinabing sarahan yan, ayun ang tubig. Hindi na makalabas. Eh, mas matindi naman po ng baha.
Imbes na panagutin ang maling flood control project, natutunan na lang ng komunidad na ito kung paano mamuhay sa baha. Kailangan lang may bangka sa bawat isang grupo ng bahayan. Permanente na rin itong lubid nila sa mga poste para may kakapitan habang nag evacuate sa rumaragasang baha. At ang kanilang warning system gamit ang malalaking megaphone sa bawat kanto.
Sanay na po kami. Awa naman ng Diyos lahat ng kapitbahay namin dito, tulong-tulong. Wala naman hindi ano. Pag dumating na yung rescue, yung mga amphibian boat, dinadala na sa school o dyan sa may simbahan.
Matagal na sa kasaysayan ng Pilipino ang resiliency o pagiging matatag ayon sa isang sociologist.
Yung lugar natin ay nasa isang lugar na kung saan tayo ang gateway sa Southeast Asia. Yung lugar natin ay nasa isang lugar na kung saan yung unang takbo ng bagyo, tayo yung unang matatamaan. So for recorded history, we are really resilient. Even ang mga foreigners na nanirahan na dito, sabihin natin nakapag-asawa na ng mga Filipino, Filipina, nakikita nila na we are resilient and they too became resilient too.
Nakalakas pa sa resiliency ang pagiging relihiyoso ng mga Pilipino.
Ang paniniwala natin sa Poong Maykapal, sa Diyos, sa Bathala, na ito ay nagpapakita lamang ng isang mensahe na may kailangan tayong baguhin.
Hindi rin bago sa mga Pinoy na idaan sa tawa at ngiti ang mga pagsubok. Pero sabi ng ilan ngayon, nakakasawa na.
Lalo kung hindi naman acts of God, kundi kasakiman ng mga tao ang dahilan ng tinitiis nilang sakuna.
Resilience does not mean na papabayaan lang natin na matalo tayo. Hayaan mo na, dadating ulit yan. Ang resilience, kasama rin dito yung malaman natin kung sino ay pananagutan sa mga bagay-bagay na supposed to be dapat ginawa.
Sabi ni Dr. Christopher Berse ng UP National College of Public Administration and Governance, idinidikta ng batas sa gobyerno kung paano tayo magiging resilient, kaso hindi naman sinusunod.
Ang goal natin is that as we spend more on prevention and mitigation and preparedness, let's say sa baha, mas mababa na. So ibig sabihin, mas kukonti yung kailangan ayudahan.
Pero tila baligtad ang ginagawa para umasa tayo sa mga politikong namumudmod ng ayuda. Kung ganyan, ay hindi masasabing resilient tayo.
Ang mga disaster naman din talaga ay pwedeng gamitin, no, bilang pahagi ng politika. Kapag mas resilient na yung mga communities natin, mas kukonti na lang dapat yung mga kailangan or kakailanganin na ayuda.
Nakagagalit ang flood control scandal, pero sa pagputok nito, parang baha rin, hindi mapigil ngayon ang paniningil ng tao sa pananagutan. Sana nga hindi humupa ang galit na yan.
Hindi ito katanggap-tanggap at dapat ay talagang ang mga tao mismo ay mag-umpisang mag-monitor, no? Maningil, no? Kung ano yung dapat na ibinibigay na serbisyo ng gobyerno.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.